Hi guys. Hi guys.
Gusto mo i-upload ko yan?
Oh.
I-upload ko yan mamaya-maya. Upload ko na din yung bago kong video.
Hi guys, naglalaro ako Minecraft.
Hello everyday.
Naglalaro ako Minecraft.
Anong gawin mo dyan?
Upload mo.
Ha?
Ako vlog ako.
Ang vlog yan. Hmm.
Ayun no.
Post ko yan mamaya. Sino?
B! Uy! B! Anong oras na oh? Alas 7 na.
Bakit, Arkel?
Pinasa na yung inutos sa'yo, Ken. Ay, Day.
Arkel, bakit hindi ba ito bakit hindi ako mahulog?
B!
Gusto mo mahulog?
Ay, bahala ka dyan. Magigisingin.
Ah.
Day, panglalaki karakter mo dyan.
Okay lang.
Okay lang.
Ah.
Karakter ko yan eh.
Okay lang.
I want to be forever young. Forever. I want to be forever young. I want to be forever young.
Alam mo kung bakit ako nagpababa dito? Makukuha ko ng diamond.
Malalim yun.
Ayun naman.
Okay lang.
Okay lang.
Para sa video.
Ah. Gagawin ko.
<laughs> Nauuto ka ng viewers mo.
Hindi.
Ay nga pala, wala ka bang viewers? Ako lang meron.
Uy! Bakit ba hindi ako mahulog?
Bakit gusto mo mahulog?
Ayun, nahulog na ako. Wala bang diamond?
Sa pinakailalim pa talaga.
Kumukuha din ako ng bato panggawa ng bahay.
Oh my God! Issue. Kill issue.
Wala ditong ano, villager.
Wala. Cave yun eh.
Okay ba? Yung nilalaro natin dati, walang, merong villager eh.
Cave yan, walang villager dyan. Gusto mo punta kita sa village may mga villager?
Ayoko! Ayoko.
Bakit?
Panggulo yun eh.
Ha?
Panggulo. Pag gagawa ko ng bahay, pumapasok yan eh.
Hate mo na yung villager?
You don't care.
Sa pinakailalim na ako.
Never extinguishes. Never extinguishes. Never extinguishes.
Ano ba yan?
Never extinguishes.
May ads.
Never extinguishes.
May ads pa kasi.
Gusto mo tanggalin? Hindi ko alam.
Ako din.
B.
Ang dilim.
B. B. Ayan, bangon na.
Paptara paptarera. Sabadan oh, narangis.
B. B. Bangon na. Kasi na. Oras na. Alas 7 na. Aray ko. Pag-gagawin ko.
Tignan ko lang oras. Gago eh.
Ano yung cellphone ko?
Naadik eh.
Dun, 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 dun,
So guys. Guys.
Kaya ayos mo itong bago ano to?
Ang dilim.
Cinco, numero.
Ano daday, saan pinabibili ko sa'yo? Ano day? May cellphone ko?
Ay, pango.
Guys. Stop.